Isang napakagandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon, uh, from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa, sa lahat ng mga viewers ko at sharer at commentator. Uh, ulitin ko, isang napakagandang hapon po sa ating lahat. So sa nanghingi natin, no, ng video sa ating uh, tanim na Mestisa F one, kasi Mestisa F one at saka uh, Galaxy Max F one po ang tanim po natin ng palaya. So ito na po, sabi niya alin sa magandang variety mga ka-farmer, uh, ka-farmers ang may magandang bunga. So yung dalawang variety, kung mainit lang na panahon, maganda din silang sabay natin itanim. Pero sa maulan na panahon, mas maganda Galaxy Max F one. Kasi sa maulan na panahon, ang Galaxy Max F one, uh, matibay din siya sa tinatawag nating cracking. Kaya nga manatiling maganda ang kanyang bunga. Si Mestiza naman, kung mainit lang ang panahon, ay sobrang ganda, nangingibabaw din ang kagandahan. Pero sa maulan na panahon, kung kulang ka sa fungicide, no, tingnan nyo farmers, ay ano po, uh, magka-cracking. So ngayon medyo mainit, kaya nga maganda ang bunga, no, ng ating ampalaya na Mestiza. Ito po si Mestiza, medyo maputi siya ng konti. Tapos si Galaxy Max F one mga kapwa ko ka-farmers, ipapasilip ko, no, sa, sa kabilang niya. Uh, kulay green siya, no, ang bunga. Tapos medyo maiksi lang siya compare ni Mestiza. Ito po si Mestiza, matangkad po ating ang bunga din. Tapos madami din. Tingnan mo, no, si Mestiza din papunta doon. Mabunga din si Mestiza mga ka-farmers, na kung tingnan natin, mabunga din. Uh, walang pinagkaiba si Mestiza at saka si Galaxy ng bunga. Marami din kahit saan tayo ikot, marami din mga ka-farmers ang bunga ni Mestiza. Pero kung marami naman ang bunga ni Mestiza, hindi na din uh, ano po makakaya si uh, Galaxy Max F one kasi sobrang dami ang bunga. So ngayon, uh, ipapasilip ko sa inyo si Galaxy Max F one. Ito Mestiza din. Tapos yung likuran, uh, para dito banda kahati na, no? Yung galing dito mga ka-farmers ang Mestiza, yung dito ang ano, uh, Galaxy Max F one. So kita natin dalawa ang klase ng bunga, medyo maputi at saka uh, verde. So ito Mestiza, no, medyo maputi. Tapos ito naman si uh, Galaxy Max F one. So dito banda si Galaxy Max F one. Sobrang daming bunga mga ka-farmers.
Oh. Kasi, kasi lang sobrang init dito, no? Sobrang init. Parang nasa twenty-one days na sa ngayon, isang beses lang kami na inuulan ng mahina. Nung nanalasa si Bagyong Karina pagkawala, wala nang ulan hanggang ngayon, isang beses lang na mahina. Kaya nga ang aming ginagawa, uh, palagi po namin dinidiligan. So ito po no, si uh, Galaxy Max F one. Sobrang dami po ang bunga mga ka-farmers. Kahit saan tayo iikot, no? So kayo na ang pipili sa kung alin sa dalawang variety ang gusto nyo, Mestisa ba at saka Galaxy Max F one. Kaya nga ako, pag mainit lang ang panahon, sabay ko din silang itatanim. Pero sa maulan na panahon, suggest ko lang po sa inyo, kung pwede lang, uh, yung Galaxy Max F one. Pwede naman kayo magtanim ng mestisa basta sapat lang ang mga fungicide na gagamitin ninyo. Ito mga ka-farmers ang ating Galaxy Max F one. Okay, meron tayong nasa twenty-two kalinya na uh, mestisa, meron tayong twenty sa Galaxy Max F one. Hanggang dulo puno ang bunga. Sobrang dami mga ka-farmers. So kayo na ang mamimili. So sa nagtatanong sa akin, sir, ano ba ang mga foliar na yung ginagamit? Paki-check naman po sa ating mga ibang video. Meron na po tayong tip. So kadalasan kong ginagamit yung mga Peters, Wukosim Granule, uh, Wukosim Fruit Plus, tapos yung NutriPlant E G. So yun po no mga kapart. Tapos yung fertilizer natin, uh, paki-check lang, meron na tayong mga video upload. Yun lang. Para maging ganito yung mga tanim nyo, gagayahin nyo lang ang aking ginagawa. Lalo na yung mga basal application natin. O, tingnan nyo. Sobrang dami bunga mga ka-farmers. Limang beses pa lang po itong napipitasan. Sa nagtatanong sa akin, uh, sir, yung dahon na naninilaw sa gilid, okay lang ba? Yes, okay lang. Lalo na pag matatanda ng dahon, maninilaw din. Ang ano lang natin na manatiling maganda ang mga bunga, no? O, tingnan nyo. Wala tayong makikita sa dulo ng mga cracking. So, ibig sabihin maganda din. Pati yung mestisa na madali lang magka-cracking, maganda din. Kahit saan tayo iikot na mga linya, punong-puno sa bunga. So, yun po no mga kapwa ko ka-farmers ang maibahagi ko sa inyo kung alin sa dalawang variety ang maganda. So, sa akin, maganda ang lahat. Pero may panahon po mga kapwa ko ka-farmers kung anong panahon na pwede natin silang itatanim. So si Galaxy Max F one sa maulan na panahon, pwedeng pwede din siya. So sa ngayon, dahil kulang sa tubig, medyo maiksi lang ng konti ang ating ampalaya. Pero okay lang din mga ka-farmers, at least may ma-harvest tayo kahit konti lang. So bukas no, abangan nyo lang, i-upload ko ang update natin sa ating pang six time harvest na sa ating Galaxy Max. So tingnan nyo, sobrang puno ng bunga ang linya po ng ating uh, Galaxy Max. Kahit sa ano, sa Mestisa, mabunga din mga ka-farmers.
Okay, so yun lang siguro. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.